Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Nandito kami, nanguha kami ng tahong. Ayan, hindi namin nasimulan kanina guys kasi ano, Na-concentrate sa pangunguha.
Excited.
Ngayon, dito na lang muna tayo sa aming huli. Ayan.
Sa paghuli na kami. Maglinis tayo.
Linis ta na.
Panggisa ng kamatis.
Ayan na. Yan na masipag manguha. Dito kami sa Chico Village, guys. Doon kami galing sa kabila kanina doon. Doon kami nanguha ng tahong. Dito banda guys, ang makuha namin ay
Shell.
Anong tawag doon? Talab, anong tawag doon? Yung isa. Hindi yung isa, yung
Crab. Tahong. Ay, talaba.
Oh, talaba.
Oyster.
Ayan, maraming nag-ano dito guys. Hindi pa naman talaga siya lumaki yung tubig. Oh.
Ganito na siguro ito. Baka low tide na na ito. Tapon.
Linis na kami guys. Naglinis na. Nanugnog na kami guys. Nugnog is real. Linis na to? Hindi pa.
Linis na yan. Kuha kami ng isang drum.
Oh, isang balde.
Isang drum.
Isang
Solved na naman.
Maliit man ito ay. Kailangan kasi kudkurin guys kasi yung ano niya.
Pag sinabawan mo para malinis. Hindi mo nalinisan sa bahay.
Nugnog na yung ano. Sunog na yun. Ilagay na lang natin diretso sa plastic.
Ha?
Dito pa. Ito lang yung ano guys, madaling manguha pero paglinis matagal.
<laughs> Kailangan mong ikuskus.
Kailan kaya tayo mag ano, lantaw.
Mag-likes and follow. <laughs> Subscribe.
Mega love shout out sa lahat ng mahilig manahong.
Tahong-tahong.
Ako guys, mahilig lang ko manguha guys, pero di ako kumakain. Asan yung isang crab? Ay, dalawang crab nandito sa loob.
Nandyan sa ilalim. Ito na guys yung ano, yung manakaw, <laughs> magtakaw ng ano. Magaling kumain pala <laughs> ng tahong, kasakasama niya.
Sama ko guys,
<laughs>
kumakain. Ako eh, nagsama-sama lang manguha. Ba't kasi may ano siya, no? Bulbul.
Yan siya naman, yan ang bumubuhay sa kanilang ano.
<laughs> Bulbul. Ang liit nito. Pero sakto na to sa sabaw, di ba?
Oo, good size na ano. Yung ginawa nga natin <laughs> doon eh, ganito ka lang kaliliit yung doon sa may ano, yung sinabawan natin yung dyan sa may ano, mayroon.
Saan? Ito may laman. Nakanganga siya. Ha?
Mayroon.
Nakanganga siya.
Gutom na ay.
Baka namatay na.
Hindi.
Sama pa ito ay.
Sinipag ka ay.
Sama pa itong walang silbi.
Umaraw na oh.
Ay, ayokong maghawak ng ganyan eh. Kaya ayoko tanggal ng gloves. <laughs> Madulas. Hanggang saan aabot ang aking
Mga masipag magtahong dyan. You know where is the rota? Rota is a shiko. Tapos may daanan eskinita, yung lakad-lakad, diretso lang hanggang sa maabot nyo ng dulo. Dulo ng walang hanggan, makita mo yung mga kabatuhan. Doon na.
the last, ano.
That is the last <laughs> part to walk.
Bakit siya bugdol?
Siguro nauuntog na.
Ha?
Nauuntog siguro. Ito, siyempre naggaganong-ganon na siya.
Iba yung ano niya eh.
Shape niya. Yan.
So, ayan mo kami ano. Huwag kang matumba dyan ha.
Yan.
Diyan ka lang, ipit ka lang dyan.
May cameraman pa dyan sa kabila.
Hindi na siya matanggal. Anong gawin dyan? Babad lang.
Alin?
Yan.
Ito. Ito nga, anuhin mo lang siya dun. Ganunin mo lang siya.
May laman yan eh.
Oh, mayroon na.
Saikong man yan sila nanguha sila Maricel ng ano.
Oo, dun nga. Ewan nga kung saan sa Saikong ay.
Ito pa siya guys, oh, yung parang pisngi.
你们是在直播是吧？
Haya. <laughs> Vlogger. <laughs>
这这个是磨什么呀？
Sekreto?
对，啊，是可以吃的东西吧？
Jadi, kuwan ka naman, di ka naman maintindihan. Ay, Mandarin ka.
Merong nalaglag, oh.
Wala na, makapal yung ano niya. Tsaka maliit.
Curious ba guys sa aming ginagawa namin?
Eh, ang alam lang nila yung malinis na nandun na sa palengke ay. Hindi ka man mag-English ay, paano ka maintindihan? Nanonood dyan. <laughs> Bukas na natin kainin to. <laughs>
Ito kasi guys, kailangan siya ibabad muna. Para lalabas yung mga tai-tai niya, mga dumi-dumi.
Mga kinain. Pero malinis man yan dito na ano. Hindi tulad dun sa iba na malupa siya.
Putik.
Pero dito, hindi na. Kaya pag nalinisan mo, pwede mo na siyang i-direct na lutuin.
Wala, naglakad na. Naglakad na.
Kasi hindi siya malupa.
Kasi naman siya sa bato guys, nakadikit.
Oo. Hindi tulad sa mga pag nasa buhangin or sa ano, yun.
May babalikan pa kami kasi marami pa yung iniwan namin kasi may tubig na kasi eh.
Marami, marami asin.
Malalim na yun. Kasi kanina sana yung pagdating namin kasi gutom kami, wala pa kaming kain.
Inuna ang lamon ay, lamon.
Alam nga, unahin, hindi mo unahin yung tiyan mo, ay ano lakas mo maghuhugot ay.
Yung mga Ilocana, napadak, ito iti papanan nyo, tani, liddangan ay. Ne, ato liddag, ne, liddag.
Niligdog, ay.
Liddag, te, abroad. Iso ti ado, may kedtoy apo.
Akin na yun.
Nandiyan sa ilalim.
Ay, hindi pala.
Yung isa na.
Madami din yung huli nila nung naglinis din sa ano.
Oo. Dito na tayo magtampisaw, kaya lang paano kita magbihis?
Diyan na. Ayan. Nanguha siya oh.
Yun ba to?
Napaka kasi sa tubig ah.
Madali lang yung location nitong puntahan. Kaya arat na!
Arat na.
<laughs>
Hindi kami bumalik sa Tutiwan guys kasi parang mainit na yung weather. Tapos na ang hirap pagpaakyat na guys. Ilang stairs yun. Half kilometers kasi yung ano niya guys. Paakyat. Hagdan.
Sa susunod na lang. Kung sana yung bang alam ninyo magluto ng ano si cucumber, ay doon marami magsawa ka. Tapos gaganito pa oh, Santissima, parang alam mo yung ano, haba ng ano.
<laughs> Yung puday.
<laughs>
Yung cucumber ni Mr. Meron din dito guys na nakita ako dito. Nasa ilalim ng bato kaso hindi man namin kinakain. Hindi kami marunong mag-ano nun.
Palibasa hindi kami nakain nung ano ganun kasi, kaya hindi kami kumukuha ng ganon.
<laughs>
<laughs> Siguro kung kumakain lang kami ng ganon, ay naku Diyos ko po. Yun ang marami doon.
Hindi kasi natin alam kung ano linisin.
Hindi, saka may amo man tayo, kahit alam natin, ay naku, may amo man, matagal man yan, nakikita ko doon sa mga ibang naghuhuli, eh, matagal.
Ang tagal mo ano niya, proseso.
Oo.
Siguro, baka ano yun, yung hatiin.
Bubutasin mo, tapos anuhin mo siya. Oo.
Para malinis yung laman, yung nasa gitna.
Yung laman, oo, tapos gaganon mo siya, pipigain mo, parang igaganon mo siya, slicein sa ano niya.
Ay, so sisali mo kami dito sa vlog mo, Doy. Driver yan. Hi! We are here. Come over here.
<laughs>
My drone.
Ha?
Pinalapit. Asa na? O, pinalapit. <laughs>
Saan? Hindi mo makita.
Nasa uluhan natin. Nasa uluhan natin. Oh, hi!
Ay, hi! Come here, go down here. You look this one.
You want to see our tahongers?
<laughs> Yung babae ang may-ari niyan ay.
Ay, hindi na. Nandun, oh. Nandun. Doon, galing lumipad.
Ayun sa lalaki siguro.
Ah, doon sa lalaki. Kanina pa yung babae. Nakailang materials siguro sila na ginagawa yung dalawa dyan. You want to see our tahong?
<laughs>
You're bad. <laughs>
Not just only tahong. <laughs> Have the oyster <laughs> also.
Ay.
That is the original <laughs> one.
Yun muna na. Ano muna natin.
Ayan na. Here, come here. <laughs> You see this one?
Guys, pauwi na kami, guys. Alas 7 na ng gabi. Pero maliwanag pa. Oh.
Parang umaga pa.
<laughs> Kasi kumain pa kami doon, guys. Dito yun siya noon. Blue Bridge, bridge. Tawag pala. Ah.
Yan na, alugbati. Bili kayo. <laughs> Mahal yan. Ay, mura lang pala dito.
Akala namin lalaki na yung tubig, guys, oh. Hindi pa pala. Don't mind my face, guys. Akyat kami dyan sa hagdan.